Ako yung insecurity ko nun, grabe yun eh.
'Di ba?
Kaya sinasabi ng mga tao ngayon, grabe, sobrang retokada na, hindi na maganda, hindi ko na gusto yung katawan. Ay, dahil wala akong pake sa inyo.
<chuckles> Oh, 'di ba?
Ang gusto ko yung nakikita ko sa, sa salamin, yung ako, yung mata ko.
Pakialam mo. <laughs>
Yun yung importante sa akin.
Oo, na gandang-ganda ka sa sarili mo.
Ah, ah, basta ako ganda-ganda ako sa sarili ko.
Oo.
Hindi kayo, bahala kayo dyan.
Kasi totoo naman, hindi naman 'to para sa iba, para sa'min 'to, 'di
<laughs> Yes, yes po.
Mm.
ba? At yun yung maganda kasi katulad ng sinabi mo, kapag gandang-ganda ka sa sarili mo, it translates to your sexual self and your sexual relationship.
Mm. Yes, kasi pag confidence ka, pag confident ka, actually ano eh, pag tinanong na, what is sexy for you? Tinatanong ako, yung babaeng confident.
Mhm. Mhm.
Kasi pag nakakita ako ng babae na, alam mo yung chubby talaga, kahit hindi yun yung ah, standard na proportion ng katawan na gusto ng, oo, pero grabe, naka-crop top.
Hmm. Oo, yung may mga love handles, ganyan.
Tapos pag gumanon, alam mo yung call, sexy, sexy ako sa kanya, yung tindig niya, yung ganito.
'Di ba? Ang galing, eh. Ah, oo.
Hindi siya kailangan iretoke. Alam mo yun? Alam mo suot niya confidence, ang sexy ni bakla.
Mm, mm, mm.
Parang ganun siya.